At ito yung uh, mga pinsan kong dalawa mga kasyuyan, <clears throat> Edita Ababon at uh, Lorna Ababon, schoolmate, Mercedita Hardin o si Alcano Banes yang isa. Dito naman sa kabila, si eh, Rosinda Ababon at saka si Lucila uh, Barbusa.
Wow naman!
Shout out sa inyo uh, mga guys. Manood kayo sa uh, Ernst Oyangorin. Yan yung mga pinsan ko dalawa. Magkapatid, kapatid nila yung isa. Actually si Manang wala na apil diha.
Rinig kita sa mukha eh.
At uh, ito na ang hinihintay natin mga kasyuyan. Kainan na at uh, tayo'y nagpahipi uh, lang muna kasi ladies first. Si Sir Laurenti inuna namin kasi senior citizen na yan. Yan, yan yung teacher ko, advisor ko yan sa grade five. At may dalawa rin tayong mga teachers, si Ma'am Gemma Flores at si Ma'am Guno. Yung nakapula, yung nakatingin sa kamera, si Ma'am Seria Kaunlayaw, ayan. Pahipi lang muna tayo mga kasyuyan kasi ladies first.
Paano masabi?
Ladies first. Ayan. Nagkagubot og nagkaguliyang ang atong kusina mga kasyuyan. Ayan na. Sila nakapula, kami hindi. Actually mga kasyuyan, anim lang kaming mga lalaki dito, kasali na si Sir Laurenti. Lima yung mga student, isa yung teacher. At, uh, at habang nag-prepare na para sa parlor games mga kasyuyan, tayo'y nandito sa taas at uh, nagkuha ng mga footage sa mga nakilahok, makilahok sa mga gagawing palaro maya-maya lamang. Halika at ating pakinggan ang speech ng ating president si Ma'am Seriaca Unlayaw. Makinig tayo mga kasyuyan. Hanggang dito na lang mga kasyuyan ang aking kaganapan at sa aking pagbablog sa first uh, Homecoming Grand Alumni sa Fatima Elementary School.
Sana all.